Ano sirang bike mo, sir? Ano sirang bike mo?
Wala, umano eh, tumigas yung kadena.
Tumigas yung kadena? Oh, eto sir, may gamit ako, sir.
May tools ka dyan?
Ilagay mo ron sa gilid.
Santa Rosa pa ako eh.
Saan ka pa ba uwi?
Santa Rosa pa eh.
Santa Rosa? Naku, malayo ko pa. Dito ko pa lang sa Biñan eh.
So sabihin niya nagtatrabaho, sir.
Ha?
Sabihin niya po ako nagtatrabaho.
Ah, dito ka nagtatrabaho, Biñan.
Dito sa Zero, sa may pangalawa. Tapos umaakyat sa pangatlo. Pag umakyat pangatlo, hindi ko na ma-drive. Matigas na.
Eto sir, oh. Yung sprocket, nakatabingi na, ayan oh, tumatama na rito.
Sabi ngayon na.
Tingin ko yung bearing yan.
Wala kayo sa mga ano, yung washer tsaka nut. Nut. Ano problema ito? Bearing talaga, sir, no?
Ayan sir, oh.
Ano gumagalaw, sir, no?
Ayan oh, maalog na yung ehe mo. Ibig sabihin yan, bearing yan. Papalitan natin ng bearing.
Sir, wala akong pambayad, sir.
Alin?
Wala pong pambayad.
Ay, hindi po ako naniningil, sir.
Salamat, sir.
Ayan sir, oh. Kita mo? Di ba maalog na? Eh, ibig sabihin, sira na yung bearing yan.
Ah, sir, ah.
Kaya nangyayari, bumabara yung kadena. Ikutin mo, sir. Oh, ayan, okay na. Ayan, sir, okay na. Oh. Sir, ang gawin mo, i-testing mo muna. Ikot ka muna isa para sure tayo makakauwi kang Santa Rosa.
Ah, sige, sir.
Sir, kondisyon na, sir. Kondisyon na.
Ano sir, okay na?
Okay, sir.
Ah, ayun, makakauwi ka na ng Santa Rosa, Laguna niyan.
Kondisyon na, sir. Sir, salamat talaga, sir.
Walang naman po, wala nga naman.
Maagang pamasko. Ano pangalan mo, sir?
Ah, Nas.
Nash po. Salamat po.
Ah, ay, kabit mo na yung ano mo, baka maiwan.
Nash. Salamat, sir.
Wala nga naman po, wala nga naman. Ay, makakauwi ka na ng Santa Rosa, Laguna niyan.
Maagang pamasko.
Ah, sige.
<laughs> Nakalibre.
Ah, okay lang yun sir, di naman ako naniningil.
Wala po talaga akong pambayad eh. Salamat, sir.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Maagang pamasko.
Sige po.
Sir, yung ligpit natin gamit mo.
Hindi, ako na magliligpit sir.
Okay na po.
Mahalaga, makauwi ka na kasi gagabing ka ng gusto eh. Nakamotor naman ako eh.
Salamat, sir. Sir, salamat talaga, sir.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Maagang pamasko.
Sige.
Sir, thank you.
Okay.